What's up guys? For today's video, mag-unboxing tayo ng in-order natin galing Davao. Yan o. Kay FisHub. Yan, sobrang solid niyan. Mga golden blue tail and dark choco. Yan o, excited na nga ako dyan buksan kaya yan o, binibilisan ko na. Tigas nga oh. Tingnan natin kung mga buhay pa ba to. 3 days kasi itong biyahe eh, sa LBC, kaya medyo matagal-tagal na. Pero safe naman ata. Titingnan natin kung mga buhay pa. Dito muna tayo bubuksan yung mga golden blue tail. Yan o. Diyan pala sa golden blue tail, hati kami dyan ni Willard. Yan o. Tagdalawang trio kami niyan. Baliktad pa nga. Yan o. Dalawang trio. Yan o. Titingnan natin kung mga buhay pa ba. Yan. Yan o. Buhay pa naman. Wala naman namatay sa mga golden blue tail. Sobrang solid. Yan o. Lahat buhay. Sobrang gaganda ng golden blue tail niya oh. Kahit mga round tail. Maganda yan gawing breeder. Mga round tail para mga sure na short body. Mga compact body yan ng mga GBT. Then, doon naman tayo sa kabila. Dito naman ang mga laman niyan ay dark choco. Yan o. Buksan natin yung dark choco. Yan o. Buksan natin. Pupunitin muna natin yung mga tape. Yan o. Pinika pala ito sa Gaisano. Yan. Binibilisan na nga natin dyan yung pagbukas kasi excited na tayo tingnan kung buhay pa ba itong mga dark choco. Kasi may naamoy na ako dyan na mabaho eh. Malangsa. Yan o. Binubuksan ko na dyan, matigas nga. Kaya doon ko na lang sa kabila, kinupit naman. Baka doon yung bukasan. Yan o. Tingnan natin yung dark choco natin. Kung talagang solid ba. Mga breeder kasi kinuha natin sa dark choco. Yan o, may tatlo, ay apat na trio tayo dyan. And then may previous na isa. Yan o. Tigas nga, hindi pa mabuksan. Pinupunit ko na yan dyan. Sobrang excited ko. Yan o. Tiningnan ko nga yan kung baliktad ba. Yan. Tingnan ko yan kung baliktad ba. Hindi naman. Kaya pupunitin ko na lang yan dyan. Yan, napunit natin. Titingnan natin kung may namatay ba sa mga dark choco. Yan. Medyo kasi may naamoy na ako mabaho eh.
Ay, yun, may nakita tayong patay. Yan o. Isang female na breeder, yan o. Namatay. Hindi talaga maiiwasan mamatayan. Yan, dalawa. Patay. Hindi talaga maiiwasan mamatay sa shipping. Kapag mag-ship ka, lalo na kapag 3 araw. Yan o. Yun, tatlong namatay. Yan pa, may isa pang namatay oh. Mga lahat yung female namatay. Sayang, mga breeder size pa naman yan. Yun o, tatlong namatay. Yan, buhay naman yung lahat. Sigla pa naman. Ano, sobrang solid. Namatay lang yung tatlo. Inamoy ko pa nga dyan, oh.